Hey guys, it's Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan niyo naman ako for today's video.
Ito nga po yung mga araw na pupunta ako sa bahay nila Lola. Medyo matagal-tagal na din po kasing hindi ako nakakabisita sa kanila, kaya sorry na. <laughs> Medyo malayo-layo na din po yung linakad ko mga guys, share ko lang. <laughs> Mga around 9 AM na nga nang umalis ako ng bahay, nasakto ko din na may init ang panahon. Makikita nyo naman po siguro mga guys sa likuran kung gaano nakalayo ang nilakad ko. Pinas forward ko na nga po mga guys, pababa na din po ako sa bahay nila Lola, nasakto din po kasi na may ipinapakuha si Papa. Naabutan ko nga dyan si Tito na bising-bising gumawa ng pathway. Habang si Tita naman ay nagagayat ng malunggay, este sa Bicol, lagay mo ning kalunggay. Wala pa naman po ako masyadong ginagawa kaya tinulungan ko na muna siya para mabilis matapos. Alam niyo naman po siguro mga guys kung ano ang health benefits ng mga gulay gaya ng malunggay. Ganito po madalas ang inuulam ng mga mother na nagpapa-breastfeed sa kanilang mga babies. Shout out po sa aking lolang bagong gising. Tinatanong ko nga si Lola kung ano ang pangalan ko. Kaso lang hindi niya na masyadong matandaan. Pero kilala pa naman niya ako sa mukha. <laughs> Medyo busy-busy nga po sila tita sa mga oras na ito at magtatanghali na at kailangan pa daw po nilang magluto ng kanilang pananghalian. Kaya tinulungan ko na muna po silang magsali ng tubig sa planggana at sa container. Limited lang po yung ginagamit nilang tubig kaya kailangan nilang mag-imbak sa mga lalagyan gaya nitong drum. Pasensya na kayo mga guys sa boses ko ngayon. Medyo naulanan po kasi ako ng mga nakaraang araw kaya ito ang resulta, sipon. <laughs> Makikita nyo po sa likuran ko yung linalanguyan namin na ilog noon.
Try nyo pong lumangoy ngayon. <laughs>
Kain po muna tayo everyone. O diba, dito na muna ako nananghalian. <laughs> Hindi din po ako magtatagal at may meeting din ng aking pamangkin sa school nila after a few hours. Kumakain na din po pala dyan si Lola. Alangan naman po panoorin niya na lang kami kumakain habang siya ay hindi.
Ay, bad yun. <laughs>
Shoutout din po kay tita na kahit galing sa kusina at nagluto, eto fresh pa din. Nagpaalam na din po ako mga guys at may pupuntahan pa akong meeting ng aking pamangkin. Mag-overnight sana po ako mga guys kaso medyo busy ang schedule.
Wow, feeling! <laughs>
Sa paglalakad ko nga po ay nakasalubong ko itong aking pinsan pati na ang kanyang classmate. Shoutout po sa inyo. Sa mga nagtatanong po kung bakit napakalawak ng dinaraanan ko ngayon, ito po ay magiging national road in the future. Dito nyo po muna yan makikita sa aming barangay. Going here, going there, going somewhere, going anywhere. Ganun lang po yon. <laughs> O diba sa kakachismis ko naabutan ako ng ulan. <laughs> Makikita nyo po mga guys kung gaano kalayo at maputik ang dinaraanan ko ngayon. Gagawan po sana ito ng temporary one-way na kalsada, kaya lang po hindi matuloy-tuloy dahil sa laging pag-ulan. Yun po sana ang gagawing daanan ng mga truck na magdi-deliver ng mga materyales para matapos-tapos na ang paggawa nitong kalsada. Makikita nyo naman po yung ibang area na tapos nang gawin. Dito po magandang maglakad-lakad at mag-jogging. Lalo na po tumambay tuwing gabi at may street light. Meron na din po dito naglalaro ng badminton at basketball tuwing gabi. Pagkarating ko nga po ng bahay at ilang minutong paghinga. Ay, bakit paghinga? Pahinga.
<laughs> Heto na naman po ako, change outfit and then alis naman ulit. Sa mga nagtatanong po ako kung anong oras na, around 12 p.m. na po in the afternoon, kaya medyo busangot na yung mukha ko at tirik na tirik yung araw. Sino naman po ang sisipagin na maglakad sa mga ganitong oras sa kahabaan ng kalsada?
Eh di ako yon. <laughs>
No choice po tayo mga guys. Pero wag po kayong mag-alala, sanay na sanay po ako sa mga ganitong lakaran. Galing pa nga lang ako kanina sa bahay nila Lola, ngayon papunta naman ako sa school ng aking pamangkin para sa kanilang meeting.
Pero okay lang naman po kahit masakit na sa binti at sa paa. Ay, naghugot. <laughs>
Natatanaw ko na din po ang school ng aking pamangkin. Ang napag-usapan lang naman po sa meeting is about the grand preparation para sa gaganaping cluster meet and district meet. Medyo late na nga po akong umuwi at may tinulungan pa ako mga parents na mag-fill out ng form. Ganito po ang dinadaanan ng aking pamangkin papuntang school. Napakaputik dito kapag malakas ang ulan kaya kailangan nilang magpaa. Mabuti nga po at nasakto namin na mainit ang panahon kaya medyo maganda yung daanan ngayon. Napahinto nga muna po kami dito sa tindahan ng fishball, kikiam, tsaka shake.
Body body dancing, shake, body body dancing in the love. <laughs>
Abay, sino po ang hindi magugutom kung kanina ka pang lakad ng lakad?
Abay sila po yon, hindi ako. <laughs>
Kailangan na din po pala naming umuwi at baka abutan kami ng ulan. Medyo nakakatakot pong maglakad sa mga ganitong area lalo na't kung nakikita mo medyo madamo sa gilid. Dito po kasi sa area na ito, yung malaking ahas na napadaan na muntik nang mabangga ng motor. According lang naman po sa mga chismis na nakalap ko. <laughs> Hindi ko na nga po alam mga guys kung ano pa ang mga sasabihin ko. Basta po ang dinaraanan ko ngayon ay yung development ng ginagawang national road dito sa aming barangay. Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye! <laughs>